Kumusta naman itong ating si Blythe? Anong balita kay, ah, kay kay Andrea?
Naku, eh. Naku, eto na nga, nagulantang ang karamihan 'day sa nakita kay Andrea dahil super dami ng entourage at hindi lang basta entourage, ah, may mga gwardiyang naglalakihan, bantay sarado ika nga. Ano ba yun?
Alam mo naganap naganap 'yan dito sa T V five sa atin. Ito ay, ah, nagkasabay kasi yung guesting ni Andrea dito at saka ng presscon naman ng Tito Vic and Joey. Palabas na si Andeng at magsisimula naman ang, ah, presscon ng Tito Vic and Joey. May mga press people, 'di ba? May mga press people. Eh, kahit naman sino na magpunta sa ating bakuran, binabantayan naman talaga ng ating mga security, 'di ba?
Totoo.
Iniingatan hanggang sa makalabas ng ating, ah, ano, bakuran. Yun yon. Tapos iba pa yung mga kasama ni Andrea, pero totoo na hindi siya pwedeng interviewin talaga tungkol sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Hindi siguro ito yung iniisip nilang napapanahon, 'di ba?
Hmm.
Hindi ito yung panahon para siya ay magsalita, eh, kasi nga sunog na sunog na nga naman yung ale, 'di ba?
Correct.
Ayan, pero kinokontra yon ni Juris Doctor Channel.
Correct.
Ang sabi niya, kung wala kang kinalaman sa hiwalayang KathNiel, then speak for <clears throat> then speak your truth, Andrea.
Hmm.
Gayahin mo si Gillian Vicencio na naglabas kaagad ng statement, kaya natuldukan agad ang issue. Sa bagay, pasasaan ba't mapapagod din ang Andrea na yan sa pananahimik niya. Pero sana lang din ay interesado pa ang publiko na pakinggan siya. Yun ang kay Juris.
Ayun lang.
Oh, tama rin naman si Juris doon, di ba?
Mm. Hmm.
Na kung ayaw mag, ah, ano, kung ayaw pa magsalita, wala tayong magagawa, di ba? Kung pinagbabawal, ga-, usong-uso naman talaga sa A B S, uso yan.
Totoo.
Yung bakuran, yung barilan, barilan ng item, usong-uso yan para naman di tayo galing doon na nakahanda na lahat ang materyales mo, biglang babarilin.
Ay. Mm. Ay.
<clears throat> Ganun yon. Okay? Ah, ilusyon pa more, mga taga-fake bulaga, sabi ni Ching Bautista Silverio.
Hmm. <laughs> Gigil talaga.
At ka- <clears throat> all caps yung fake ha, all caps. Oh. Happy weekend, nanay. one P H Christmas party tayo mamaya ha. If kaya lang punta. Joey Francisco ng Bulwagang Pambalitaan ng one P H. Joey, anak, nagpadala na ako ng paraffle.
Merry Christmas po Sir Joby.
Ayan, oo. At Merry Christmas sa ating lahat dito sa one P H, lalong-lalo na siyempre pa sa produksyon ng Cristy Ferminute. Aha, sabi uli ni Mayang, yun nga po nanay ang nakakatawa. Kung sino pa po ang legit, sila pa ang nahihiya. Habang patuloy sa paggamit ang makakapal ng mukha. Di bali po, malapit na silang bumulagta. Malapit na, ilang araw na lang siguro itong copyright infringement ng Marikina R T C.
'Di ba? Sorry po, ah, baka sabihin ninyo masyado naman kami positibo.
Correct.
Totoo po, inaamin po namin, umaasa po kami, positibo po kami, totoong-totoo po, naniniwala po kami na mananalo ang Tito Vic and Joey. Diyos ko naman. Okey, 'yon.
Yan, kaya abang abangers po tayong lahat.
Ah, ba
Naku, dalawa na, two men down at more to come, gano'n.
Ayun na. Softball, baseball. <laughs> Strike out! Biglang gano'n 'no, patay sa tayo, 'di ba?
<chuckles>
'Di ba sa baseball, softball?
Oo, hindi naka hindi nakagalaw.
Oh. Hindi naka-bat, 'di ba?
<laughs>
<chuckles> Patay sa tayo eka. Ayan, balik tayo kay Andrea Brillantes. Pero bilib ako sa kanya, ha, talagang napaka-positive na outlook nung bata, ah. Hindi ko po pinapansin yung mga mga problema at saka yung mga issue na nag-aano sa akin, nag-i-involve sa akin. Basta gusto ko na lang pong pagandahin ang aking, ah, pagganap, yung pag-ayu- ayusin po ang aking craft. That's the right thing to do, Andrea.
Iyon.
Kasi kapag ikaw ay, ah, nagpaka-ano sa sa mga bira-bira sa'yo, eh, alam mo kung nakamamatay yung mga pamba-bash kay Andrea, matagal na siyang pinagbuburulan, 'di ba?
<chuckles> Correct.
Oh, sa totoo lang. Oh, overdue na nga ang burol, 'di ba?
Oo, at saka itong batang ito talagang talagang inaral niya talaga yung pagiging dedma niya para hindi siya maapektuhan ng labi.
Dedmatology one oh one. Hindi, sa totoo lang nakakaawa siya.
Mm.
Kung talagang pagsasama-samahin ang lahat ng bilang ng mga bashing kay Andrea mula pa nung paghiwalay nila ni Ricci Rivero, ay susmaryosep, ay sus kabaros Vito Cruz Santa Cruz.
Mm. <chuckles>
Sobra, 'di ba? Overdue na ang lamay.
Totoo.
Sobra, 'di ba? Matapang, matapang pa rin yung bata. Kung may matatapang na apog, meron namang matapang sa ganitong mga issue, 'di ba?
Na bata kaya. Mm.
Yun yun. At diyan, kahanga-hanga siya sa totoo lang. Positibo, 'di ba? Kahit pa negatibo ang tingin sa kanya ng publiko.